Good day, everyone. I am Richelle Juntilla from Siquijor State College, and this is the location of Siquijor State College where I currently teaching. And my study is all about Akademikong Performans Gamit ang Pagsasadula sa Filipino ten. For the background of my study, ang pang-akademikong performance ng mag-aaral ay may malaking gampanin para sa paghubog ng mga magagaling na mag-aaral na siyang magiging pinakamahusay at epektibong pinuno ng isang bansa sa darating na panahon, Ali et al. two thousand nine. Nasusukat ang pagiging matagumpay ng isang tao sa kanyang pang-akademikong performance na nakuha. Ang akademikong performance ang kinikilala bilang isa sa mga mahahalagang layunin ng edukasyon sa buong mundo. Maganga two thousand nine. Maraming mga salik ang nakakaapekto sa pang-akademikong performance ng mga mag-aaral at kabilang na dito ang tahanan, paaralan, guro, at maging ang mag-aaral mismo. Garcia twenty seventeen. Itinuturing din ni Nahunyo et al. twenty sixteen ang estado ng pamumuhay ng mga mag-aaral bilang isa sa mga pinakapangunahing salik na nakaapekto sa performance ng mga mag-aaral sa akademikong larangan. Sa kasalukuyang panahon, hindi na masyadong pinapahalagahan ng mga mag-aaral ang kanilang pang-akademikong performance. Ngunit sa kabila nito, nanatili pa rin na una sa prioridad ng bawat guro ang maayos na akademikong performance ng mga mag-aaral, Paro twenty eleven. Ipinaliwanag ni Nabatol at Lewis two thousand two na dapat itong pahalagahan dahil ito ang susi sa maayos at mabuting oportunidad na naghihintay sa hinaharap ng bawat isa sa kanila. Kaya naman, ang mga guro ay nagsasagawa ng iba't ibang estratehiya para sa lubusang pagkatuto ng mga mag-aaral at isa na rito ang pagsasadula. Para sa layunin, una, profile ng mga respondente batay sa sumusunod: edad at kasarian. Pangalawa, level ng akademikong performance ng mga respondente sa pretest at posttest batay sa mga napiling layunin. Pangatlo, makabuluhang pagkakaiba sa pagitan ng akademikong performance ng mga mag-aaral sa pretest at posttest. At ang pang-apat, gawaing pampagkatuto ang maaring maisagawa.
Para sa teoryang naging basihan sa pag-aaral na ito, una, Social Learning Theory ni Bandura, nineteen ninety-seven. Ayon sa teoryang ito, ang pagkatuto ay maaaring makuha sa pagmamasid sa ibang tao tulad ng pagkakaroon ng bagong impormasyon at mabuting pag-uugali. Ayon pa sa teoryang ito, mahalaga ang mga isip o iniisip ng tao sa kanyang pagkatuto, ngunit hindi nangangahulugang magbubunga ito ng pagbabago sa kilos. Sunod, Choice Theory ni Glasser, nineteen ninety-eight. Sa teoryang ito, nagpapaliwanag ng may pagkakaiba sa pag-uugali ang mga individual bunga ng iba't ibang, iba't ibang level ng pangangailangan tulad ng pagmamayari, kapangyarihan, kalayaan, at kasiyahan. Pinaniniwalaan na ang bawat mag-aaral ay kinakailangang matuto kung paano kontrolin ang kanyang sarili sa pag-uugali. At ang pangatlo, Student Directed Learning ni Kohn, two thousand six, ito ay sumasaway sa tradisyonal na paraan ng pag-aaral tulad ng paggamit ng kompetisyon o mga panlabas na salik tulad ng motibasyon. Si Kohn ay patuloy na naniniwala na ang lipunan na nakabatay sa panlabas na motibasyon ay hindi mabisa sa paglipas ng panahon. Pinangangatwiran niya na ang positibong pagpapatupad ay nakapaghikayat lamang sa mga mag-aaral na maghanap ng mas positibong pagpatupad sa halip na talagang matuto. Para naman sa legal na basihan, DepEd Order Number eight, Series of twenty fifteen, Policy Guidelines on Classroom Assessment for K to twelve to Basic Education Program and K to twelve Filipino Gabay Pang-Curriculum twenty thirteen. Para naman sa metodo, gumamit ng kwantitatibong pamamaraan ng pananaliksik. Gumamit ang mananaliksik ng pasulit batay sa iba't ibang layunin bilang kasangkapan sa pangangalap ng datos. Gumamit ng estatistikal na panukala upang ipaliwanag ang datos na nakalap. Gumawa ng isang pasulit sa Filipino ten batay sa iba't ibang layunin na may labing limang at twenty-five na item na may tigli limang katanungan para sa bawat layunin. Ang unang bahagi ng instrumento ay naglalaman ng profile ng mga respondenteng tulad ng edad at kasarian, habang ang pangalawang bahagi naman ay ang pasulit na mismo. Ang mga estatistikal na metodo na ginamit naman na angkop dito ay frequency counts, M P S at T-test.
At DepEd Order Number eight, Series of twenty fifteen, batayan sa pag-score para sa level ng akademikong performance ng mga respondente. Para si-, sa resulta, matutunghayan natin na anim ang may labing limang taong gulang pababa o thirteen point three three percent. Tatlumpu't walo naman ang may labing-anim na taong gulang o eighty-four point four four percent at isa ang labing pitong taong gulang pataas na may two point two two percent. Para sa resulta sa pangalawang layunin, makikita natin at matutunghayan natin na sa unang layunin, sa pretest ay may sixty-four point zero na ang interpretasyon ay hindi umaabot sa inaasahan. Habang sa post-test, ito ay may ninety-four point six na ang interpretasyon ay katangi-tangi. Para naman sa ikalawang layunin hanggang sa ikaapat na layunin, ang pretest nito ay hindi umaabot sa inaasahan at ang post-test nito na may interpretasyon din na hindi umaabot sa inaasahan. Habang ang ikalimang layunin sa pre-, pretest ay nakakuha ng thirty-two point four na ang interpretasyon ay hindi umaabot sa inaasahan at eighty-eight point four naman sa post-test na ang interpretasyon ay lubos na kasiyasiya. Para sa kabuuan, sa pretest, meron itong thirty-four point five eight na ang interpretasyon ay hindi umaabot sa inaasahan at seventy-two point four seventy-four na may interpretasyon na hindi umaabot sa inaasahan. Matutunghayan natin na ang pagsasadula ay may malaking ambag sa pagtaas ng akademikong performance ng mga mag-aaral kahit na may mga layunin na nasa hindi umaabot sa inaasahan. Ang akademikong performance ng mga mag-aaral ay hindi maipagkaila na tumaas naman ang kanilang M P S sa lahat ng layunin. Para naman sa resulta sa makabuluhang pagkakaiba. Ang talahanayan ay nagpapakita ng makabuluhang pagkakaugnay sa naging resulta ng pretest at posttest gamit ang estatistikang metodo na t-test. Batay sa resulta, ang pretest ay may mean na eight point six four at eighteen point six two naman ang sa posttest. Ang pretest ay may standard deviation na two point seven six habang one point nine naman ang posttest. Ang resulta ay may Nagpapakita na ito ay may p-value na nineteen point nine two. Ang p-value na zero point zero zero ay mas mababa sa alpha value na zero point zero five. Kaya naman, ito ay nakabuo ng desisyon na tanggalin o may makabuluhan ang resulta. Para naman sa konklusyon, mula sa forty-five na mga respondente, karamihan ay nasa edad sixteen na taong gulang. Samantalang batay sa kasarian ay natuklasan na karamihan sa mga respondente ay mga babae. Ang pagsusulit sa pagsukat sa akademikong performance ay binubuo ng limang layunin mula sa Kabanata una hanggang lima sa El Filibusterismo. Ang akademikong performance ng mga respondente sa pretest ay hindi umaabot sa inaasahan na may M P S na thirty-four point five six. Samantalang sa post-test naman ay hindi umaabot sa inaasahan pa rin ang akademikong performance na may M P S na seventy-two point eight zero. Para naman sa konklusyon nito, bumuo ng mga gawaing pagsasadula na siyang makatutulong upang masukat at mahasa ang kakayahan, kaalaman at talento ng mga respondente. Samantala, nagpapakita sa kabuuan na may makabuluhan sa pagitan ng akademikong performance ng mga mag-aaral sa pagitan ng pre-test at post-test. Para naman sa rekomendasyon, gabayan ang mga mag-aaral upang lalo pang mapaunlad ang kanilang akademikong performance. Dapat bigyang pansin ang mga layuning may mababang score ang mga mag-aaral. Gawan ng mga gawaing pampagkatuto ang mga layunin kung saan nakakuha ng mababang puntos ang mga mag-aaral. Paunlarin pa ang pamamaraan sa pagtuturo para lalo pang mapataas ang interes ng mga mag-aaral. Kailangang gabayan ng mga guro ang mga mag-aaral para mas mapataas pa ang kanilang marka. Magagamit ang ginawang output na gawaing pampagkatuto sa loob ng klase. Susubukin ng mga gawaing pagsasanay ang kaalaman at talento ng mga mag-aaral sa larangan ng pagsasadula. Impact at kalabasan ng pag-aaral. Dahil sa limitadong pananaliksik na ito sa akademikong performance gamit ang pagsasadula sa pagtuturo, ang pananaliksik na ito ay dapat magkaroon ng karagdagang pag-aaral para matunton at masukat ang pag-unlad ng mga mag-aaral at mailapat ang pagtuturo ng naaayon. Paghusayin ang pag-unawa sa bawat gawain upang magkaroon ng progresibong kalabasan ang pagtuturo at pagkatuto. Maraming salamat at magandang buhay!